Hello, mga ka-working boy. So karon, mga ka-working boy, akong ipakita ag saon na mo paghimo ning gitawag nga pugara o sa manok. Pugad ng manok. Ano siguro na siya. Ganito pala, mga ka-working boy. No. Mga ka-working boy, gabi namin ito tinatrabaho kasi busy kami sa araw. So sa gabi, medyo bakante kami. So sa gabi namin ito ginawa. Oh, ganito pala, ganito lang pala, mga ka-working boy. So bago, oh, ganito na ang kanyang hitsura kapag malapit ng matapos. So ganyanin lang siya para hindi matanggal yung ano natin na pan, yung pan ng niyog, dahon ng niyog. <clears throat> Yan, ganyan lang pala, mga ka-working boy. No, ganito. Dito tayo. Ganyan ang mangyayari kapag hindi na gumawa tayo ng pugad ng manok. Kasi kahit saan lang ang manok na nangingitlog. So gawin natin sila para safety sila na kapag sila ay mangingitlog na, mayroon silang pugad doon sila. So, ganito lang pala. Medyo siya maputi kasi gabi namin at gumawa kami ng light. Yan. <clears throat> Yan. So, sobrang napakadali lang pala to, mga ka-working boys. So, ganyan, no. Ginaganyan lang. At merong isa na iniiwan at yung pangalawa yung hinahawakan. Kasi yung manok namin, manok nila, ay saan-saan lang ito na nangingitlog. Kaya napasyahan po nila na gumawa na lang sila ng pugad. Ganito. Sa amin yung pugad is pugara. Mga ka-working boy, yung pugara sa amin. So, ganyan. So, maganda sa tingnan. At pwede rin ito yung gamitin natin yung pangbubong ng ating bahay. Bungbong ha, bungbong. Ganito. Pwede ito siya. Dalawa lang ipag ano niyo, ipag sabay-sabay lang yung dalawa.
Pwede na to. Pwede rin ito sa pugad ng manok. <clears throat> Ayan, malapit na siyang matapos. May ginagawa siyang rack. Tingnan natin kung paano niya to ginagawa, mga ka-working boy. Ganito. Marami pa dito. Dandahan lang siya, mga ka-working boy, para hindi magkagulo yung mga dahon ng niyog. Malapit na siyang matapos. Pasensya na mga ka-working boy kasi may ano ako, may sipon at ubo. Ito ako. Galing kasi kahapon, may biyahe kami, nagmotorsiklo lang ako at saka mainit. At pagpasok namin sa isang opisina, malamig ang aircon, kaya nagkaganito ako. May ubo at sipon. Wala, ganyan na eh, ito, mga idol, oh. Ito. So, malapit na ito matapos. So, panoorin pa natin kung hanggang sa dulo mga idol kung ano ba, yung hindi pa nakaalam kung ganito, paano ito gawin. So, manood lang tayo hanggang sa dulo. <clears throat> Tapos na. Ganyan. Yung sa dulo mga idol, ganyanin niya, oh. Tingnan natin. Ganyan. Ganyan mga idol. Oo. Medyo siya, dahan-dahan siyang gumalaw.
Talagang napakasimple lang to. Yan. Yan. Gawa niya ang lock para ano niya ang lock para hindi na ito matanggal. So, mayroon pa dito sa kabila. Ganyan din. Yan. So, napakasimple lang mga idol. Yung mga maraming mga manok dyan, yung maraming mga budget pang ano, pambili ng pugad ng manok para kung saan sila mangingitlog. Ganito lang. Yung dahon ng lubi. Okay, lock na niya mga idol. Tingnan natin yung susunod, ano yung sunod niyang gawin. Tara. So, ginawa niya itong circle, mga ka-idol, mga ka-working boy. Ay, ganyan, ganyan ang resulta. Medyo, ano, medyo nahirapan siya. Yan. Oh. Simple lang. Pagkatapos ng ginawa niya, ganyanin niya. Pinaikot niya, pinapurma ng parang circle. Ito maging circle. Kasi medyo oblong to eh. Hirap ang paggawa ng circle. Yan. Saka, pinatalian, mga ka-working boy. Gumawa sila ng tali. O, sige mga ka-working boy, maraming salamat sa iyong panonood. Paalam.
I feel like I'm losing my mind.
Good luck.
Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.